Ang gayumang ito ay subok ko na po. Ginawa ko na po ito sa aking partner at talaga namang masasabi kong effective talaga. Una ay ihanda ang iyong sarili. Kailangan ay mag-focus sa iyong buong atensyon sa iyong gagawin. Isantabi mo na ang iba pang iniisip. Kailangan buo ang iyong atensyon sa iyong gagawin. Gawin ito ng Martes ng hating gabi. Una, kumuha ng maliit na kasirola. Lagyan ito ng dalawang basong punong tubig, saka ito pakuluin. Ngayon, kumuha ng kanyang gamit gaya ng panty o kaya naman ay brief, maaari ding sando o kahit damit. Ngunit mas mabisa kung pambaba ang iyong gagamitin. Take note po, dapat ay di pa nalalabhan. Habang inilalagay ang gamit sa kumukulong tubig, ay bigkasin mo ito. Naneme tritratrum adeta Christum samatos to esot. Bigkasin mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses. Pakasundin mo ang lahat ng aking naisin. Ako lamang ang iyong laging iisipin at ako ay iyong mamahalin hanggang wakas. Esaele erkeme saolo keme saolo. Pagkatapos, kuhanin ang kasirola, takpan ito at ilagay kung saan walang ibang nakakakita. Pagsapit ng Biyernes ng hating gabi, kuhanin mo ito. Huwag bubuksan at usalin mo naman ito. Dios, Dios circumdet matam, ecum hes, omenos benete benete ad me molep igosum opeo nat numnan niak ak biak. Bigkasin ng tatlong beses ang kanyang pangalan. Susuko ka sa akin at ako lamang ang iyong iibigin. Ngayon, hawakan sa iyong dalawang kamay ang kasirola, saka mo ito iikot ng siyam na beses. Pagkatapos ay saka mo ito muling usalin. Actum actum irreguletem esum Christum libera mea malo igosum. Amen. Ngayon, maaari mo nang buksan ang kasirola at ang tubig nito ay gamitin mong pangtimpla sa kanyang inumin gaya ng kape, tsaa, juice o kahit ihalo mo sa tubig. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe.